Ang pagiging edukado ay hindi lang isang titulo. Hindi rin tungkol sa kung gaano ka katalino at kagaling sa propesyong napili mo. Kahit ilang ulit mong ipagmalaki na ikaw ay edukadong tao, kung ang ugali mo ay ugaling aso, hindi ka kailanman makakatanggap ng respeto mula sa ibang tao. Hindi mo kailangang makipagtalo para lang mapatunayan na magaling kang tao. Minsan, kailangang manahimik hindi dahil sa takot tayo, kundi dahil ang matitinong tao hindi papatol sa mga taong kalebel lang ng aso. Tawanan mo lang yung mga taong nanghihila pababa sa'yo kasi wala silang pangarap at plano sa buhay. Kahit sino pa ang manalo, wala pa ring mag-aahon sa'yo kundi sarili mo lang. Ang buhay ay punong-puno ng surpresa kaya kung susuko kana hindi mo na matutunghayan yon.